Doctor Love, wakwak ka daw. Sabi ng ibang viewers na probinsyano, yun kumapit sa pamilya Morales. Uy! Pambira, Dok! Grabe, Dok! <laughs> Dok, issue to, Dok! Yari na naman, may, may topic na naman si Doc. Binigyan na naman ng topic si Doc. <laughs> Wakwak daw si Doc. Ayan po. Kuya Rab, pag nag-night swimming kayo, pakantahin niyo si Viancy ng Sandal. Ay, grabe yung kantang yun. Swak na swak talaga dun sa dalawa. Yung kanta na yun. Anong ang chorus nun? Na naghintay ka na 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 aking mahal. <laughs> Sana'y maghintay daw. Grabe. Sana maghintay si Eds. Ano kaya ang ano? Content suggest top viewed content. Games ng Kalingap Love Team. Ano po? Top viewed content? Games ng Kalingap Love Team. Ayan. five si Ed, six si Ian. Di, seven si Ian. seven si Buddy, di ba? six si Edu. Haha, wakwak na naman. <laughs> Balita ko may gusto daw magwakwak kay Queen ah. Sino ba yan? Ha, sino ba yung gusto magwakwak kay Queen? Meron daw na meron daw uh, isang reactor na nagme-message kay Queen, no? Nagsumbong sa akin yung handler niya, yung nag si ano, si Sir Jun. Nagsabi siya sa akin may isang reactor daw na nagme-message kay Queen at gusto daw mag parang kinakausap about dun sa mag-sponsor sa kanya, no? So bilang Kalingap, bilang part ng Kalingap, dapat tayo yung mas sumusunod sa rules, no? Huwag tayong mag-direct contact sa beneficiaries. Maliban na lang kung may ano ko, may pahintulot ko, ano? Or yan, kung matagal ka ng ano, yung kumbaga mas okay ta pa rin talaga na ano, na wag natin anuhin. About sa sponsor, wag tayo makipag-usap sa beneficiaries natin, no? Ayan. Yan, seven six body. Topic ni Kuya Jens yan, nagkukuha kay Queen. Uh, o nga po, no? Kasi naikwento ko rin sa kanila about dun nga po sa reactor daw na gustong ano, reactor po ng Kalingap. Reactor po siya ng Kalingap.
Ayan. So, okay. Ito na, sasabihin ko na, eleven thousand viewers about yan sa title natin. Bukas na malalaman. So, ano ba yung bukas na malalaman? Ano? So, bukas na malalaman guys kung makakasama si Viancy. Bukas na malalaman kung makakasama si Viancy sa Hong Kong. At uh, si Mama yung magpapaalam. Kaya sabi ko kanina, di ba? Si Mama yung pag-asa natin, si Ate Edna Vlogs. Kasi siya yung pupunta doon. Di naman ako pwede kasi marami din akong beneficiaries kailangan puntahan, no? So, si Mama pwede naman doon kasi teacher naman si Mama dati at naging principal din. So, alam niya yan. And yun siya yung magbibigay ng letter at kakausap siguro sa teacher ni Viancy or advisor kung papayagan, ano? Kasi sa totoo lang mga kalingap, ito sa totoo lang ano, um, nag-message sa akin si Viancy. Nag-message siya sa akin kanina. At, ah, ayan. At itong sinabi niya. Itong sinabi ni Viancy mga kalingap. Saan na yun? Di daw siya makakasama sa Hong Kong. Dahil nga dun sa O J T. Yun po yung pinaka, ano, baka daw di talaga siya makasama. Pasensya na daw at sana maunawaan daw po natin. Nakakalungkot yung message na yon ni Viancy. Pero ako, sabi ko, ito, um, ito na yung huling ano natin. Huling chance natin para makasama si Viancy, which is yung pag napaalam, pag pumayag yung teacher ni Viancy na bukas, pag pumayag siya kay Ate Edna bukas. So sayang, sayang po kasi talaga. Sayang yung travel na yun. Kasi maraming ano, maraming Kalingap Angels din na hindi pa nakaranas nun, na gustong maranasan din yun. Di ba? And sana payagan, sana talaga payagan bukas. Si Mama yung mag, magsasama, magpapaalam. Sabi ko, pag hindi pa talaga ano, pag, total di pa naman tayo nagpapaalam. Kapag hindi pumayag, eh di wala, wala tayong magagawa. No? Kapag hindi pinayagan sila Mama, wala tayong magagawa doon. So, si Mama na lang yung bahalang makipag-usap bukas sa teacher. Kasama yung magulang ni Viancy, kahit yung mama. No? Sana po, payagan.
Kasi yung, yung ano naman na kung papayag naman na ma-reschedule yung O J T, di ba? Kung papayag naman. Kasi si, si Carla nga po, mga kalingap, no? Si Carla ganyan din. Um, pinayagan po siya. Uh, yung exam niya parang may sariling ano, na-reschedule yung exam niya para sa kanya. Eh, college na po yun. Si Viancy po is high school pa lang. Senior high. Di ba? Saka ano, itong chance na to, baka hindi na to masundan. No? Itong travel na to, Hong Kong, kasama si Viancy, di natin sure kung kailan ito masusundan. Di ba? Kasi syempre, gusto ko rin bigyan ng chance yung iba naman. No? Ang alam ko kasi sa O J T, may kukumpletuhin kang oras. Di ko uh, ano. Pero yun nga, malalaman natin bukas pag nakapagpaalam si, ano, si Mama sa teacher ni Viancy. Sana payagan kasi ano eh. Uh, ano naman po, di naman, di man po ito basta travel. Kumbaga, ito ay ano na rin, kumbaga, um, tawag siya, part na rin kasi ito ng ano ni, ng future ni Viancy. Kalingap, sponsors, may mga sponsors na gusto siyang makita, di ba? Eh, yun naman po yung mag-ano din kay Viancy, yung tutulong sa kanya, di ba? Sana payagan po.